So ayun na nga guys, dito tayo sa city ngayon para pasyal na naman tayo, ipasyal ko na naman kayo sa mismo city, sa may dinadayo ng mga local saka turista. So ito yung kabahan ng ano, walk nila rito, yung fishing spot din ng mga local saka ano, local saka mga turista na galing sa iba't ibang bansa. So ayan o, yung kabahan ng tulay na to. Ayan. Medyo naman yung ano na to, tulay na to. May bandang likuran ko, yun yung city, mismo city ng Auckland. So welcome to Auckland City, guys. Ayan o. Tutur, tutur ko na naman kayo dito sa mismong ano, malapit sa city. Dito tayo ngayon eh. Si weekend, alam niyo na, weekend. O ayan. Ayan yung nasa paligid natin eh, ayan o. Ayan yung mga bundok doon sa may ano. Ayan yung dating bulkan noong unang panahon. Ayan yung bundok na yan. Ayan. May bulkan dyan. So mabuti hindi na ano, hindi na hindi na siya active. Kumbaga, ayan yung bundok na yan. Ayan yung ano, bulkan. Pero hindi siya active. Kaya buti naman hindi na siya active. So ayan. Dito tayo kasi sa mismong ano eh, sa mismong uh, tulay dito sa may malapit sa city. Ayan o, ang haba niyan hanggang doon sa may likuran na yan. Ayan, nandito yung mga kabayan natin. Ayan o, may kabayan na rin doon. Ayan. Ayan si kabayan o. Oh. Siyempre weekend eh, kaya nandito. Naglilibang si kabayan. Ayan o, kabayan. Ayan. Dito lang tayo sa ano mismo kaya guys ha, sa city ng Auckland. Ayan. Tapos doon sa may ano natin, sa may likuran natin, papakita ko sa inyo sa may likuran natin. Yan yung ano, yan yung mga yacht, yacht club nasa may likuran natin. Ayan o. Tapos ayun yung city, kahilira niya ng Auckland City, no. So weekend kasi kaya siyempre Pasyalan na natin yung ano, pasyal naman tayo sa magandang lugar dito. Pasyal ko na rin kayo. Kasi may oras tayo eh, para magagala. Para ipasyal ko, ipasyal ko kayo ba? Ayan o. Yan, tayo namimingwit yan. Mga kabayan, mga iba-ibang lahi, yan. Yan. Tapos yung mismong doon sa may gitna na yun, diyan dumadaan yung mga bangka, saka mga barko na malalaki doon sa may gitna na yun. Ayan o. Doon nanggagaling sa may mismong port. Malapit tayo sa port eh. Ayan ang yung port oh. Ayan. Ayan. Tamang-tama pa naman yung punta natin dito kasi weekend, tapos maganda yung panahon. Ayan. Ito muna tayo sa ano, malapit sa city ano guys. Eh, weekend naman eh. Kaya ayan. <clears throat> O tayo ng mga magagandang ano, magagandang view para may pasyal ko kayo. Kasi maganda yung panahon eh. So ayan guys, uh, salamat, salamat sa suporta. At tuloy-tuloy para suporta sa ginagawa natin mga video natin ano. So don't forget to like and share na lang. Thank you so much and don't forget to follow my uh, page no. My YouTube channel na eh. Para sa tuloy-tuloy na paggawa natin ng mga content natin. Thank you and have a good day.